Hello po mga kananay, isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Ako ay may isang magandang gabing umuulan po ngayon. Sana umulan po ng matagal-tagal konti para naman malamig-lamig naman po ang panahon ngayong gabi pag natutulog. Nagluluto po ako ng ulam namin ng kalabasa na may sitaw. Yan lang po ang ulam namin sa ngayong, ngayong gabi po. Sana po manood po kayo sa vlog ko at sana magustuhan niyo po yung vlog ko. Manood po kayo hanggang una at huli vlog ko po. Ayan po silang tatlo. <laughs> Diyan po sila nakaupo lagi. Diyan dito lang po kami nakatambay. Oh, see? Higaan po ito ng kuya namin. Dito naman po kami sa baba. Hindi pa po yan tapos, lalagyan po namin yan ng blue kasi lalaki puro kasama ko sa bahay. Kaya lalagyan po namin ng blue dyan. Pakunti-kunti lang po kami nagbibili. Dito din sa baba po, lalagyan ko po ulit yan. Magbibili pa po ako. Buo hanggang buo po yan. Lalagyan ko po yan buo hanggang dito po. Para maganda naman po tignan pag nakalagyan ko ng blue. Simple lang po, maliit lang po bahay namin. Thank you, thank you sa nanonood sa aking vlog. At nag-subscribe po. Salamat po. Maraming maraming salamat po. Kanina po galing po, eh, lumabas po kami kanina. Paikot lang kami ng ilang-ilang. Bili po kami ng ulamin namin ngayong gabi. Eh, nakita ko lang po sitaw at saka kalabasa. Yan lang po inu bibilihan namin ng ulam sa kimay. Kasi po may isda po po akong natitira dito. Kaya nilalagyan ko na lang kalabasa sa sitaw. Oh, maraming salamat po sa nag-subscribe sa akin. Thank you, thank you very much po. Sana mag-subscribe pa kayo ulit. Sana magustuhan niyo yung aking vlog. Yan po, naglalaro <laughs> po siya ng sasakyan niya dyan, oh. Yan. Yung kuya namin, ayun po. Ayan po, yan siya maliit. Yan po yung bunso namin maliit na makulit. Lagi pong nagpa... Kaya po, titignan ko po yung niluluto ko po na ulam namin. Kung luto na po. Kung pwede na po siyang anuhin. Okay.
Sa ano, cartoons. Tapos ito, fighter. Build the fighter.
Lagyan ko lang po kunting sabaw kasi yung dalawa ko pong chikiting mahilig po sa sabaw. Hindi pwede walang sabaw lagi yung inuulam nila. Kailangan laging may sabaw po. Yan lang po. Kahit may kunting sabaw. Yan. Yan lang po ulam namin ngayon. Simple lang po, pero masarap po siya. At maraming salamat po nag-subscribe. Thank you, thank you very much. Bye-bye and God bless po.